Jim, pwede mo nang tirahin tong outdoor ah. Habang chine-check ko to. Ayaw mag-drain. May tubig pa sa loob. Check natin kung may supply dito sa drain. So hindi siya nagde-drain eh. Tignan natin kung may supply dito ng 250 volts. Sige, pindot. Ayun, meron. Tapos hindi gumagalaw yung drain motor. So possible stuck up o sira. Pindot ulit, Jim. Kaya nga natin pukpukin. Pero dapat to palit na. Mas maganda. Dapat umiikot to eh. Sige, pindot. Ayun oh. So ngayon gumagalaw na siya. Kailangan ko na lang ipasok to. Si Jim. So sige. Start ulit. So dapat hihilain niya yon para mag-drain. Ayun. So kanina stock up na yon. Pindot ulit. Ayun. So bumabalik na rin siya. So madalang daw itong gamitin. So nag-stock up to. So medyo bago pa to. I-suggest ko na gamitin ng gamitin para at least di nag-i-stock up yung drain motor. Pindot ulit. Okay, so habang maglilinis kami ng aircon, papatesting ko na to. Ayan yung aircon ah. Nalinis na ni Jim yung outdoor. Okay. Pindot ulit. Okay. Ayan, okay na. So tapos na mag-drain, di ko na videoan eh, pero kaka-drain lang. Ayan na. Wala ng tubig. May mga nakapila. So ito okay na. Opo, okay na po yan. Maganda matesting na. Dalawang ventilador, aircon. Next. Next na tong ano. Carrier. Washing nila ayaw tumulo, ayaw mag-drain. Ito naman. Oh, barado na. Nagtutulo naman dito sa loob ng kwarto. Barado na yun, oh. Okay, tapos na kami sa aircon. Ito na. Yung paki-video mga konti. So, pag gantong ventilador, ginagawa mo resistance checks. Resistance check kagad. Tingnan natin kung May palo pa. O may resistance pa yung bawat. Ito wala na eh. Oh. So ibig sabihin nito, busted na yung fuse sa loob ng motor. So nag-overheat to. Kailangan palitan yun at yung bushing shafting na rin. Ito namang isa, check din natin, resistance check. So pakita natin yung resistance. So number 1, ayun meron. Number 2, number 3. So pag tinesting natin to, dapat may uhong to.
Anong problema?
Ito pong isa merong ano eh, may resistance. So okay to, pero check natin yung capacitor kasi hindi siya umiikot.
Okay.
Itong isa, busted na yung thermal fuse sa motor.
Eto.
So nag-overheat to. Usually to pinapalitan na nila ng buong motor. Pero ako nakakalkal ko to eh, pinapalitan ko yung mismong fuse lang. Kaya lang pag ganito, pinapalitan ko na rin ng bushing shafting. So 1.3. Okay pa naman to. Papalitan na rin natin.